Ang sarap tulog ng mga baby ko, oh. Si Bibo, nandun na, oh. Nakabukangkang na si ate sa kanya. Paano tayo magliligpit ng bed? Opening pa naman si mommy sa work. Ito si kuya, oh. Ganito talaga, guys. Natanggal na yung bedsheet natin. Yan. Ate? Oh. Nunak! Don't scratch the bed. Thank you. Ate! Fix na tayo ng bed, anak. Huh?